Sa paghuhukay nila ka-TH sa kanilang lugar sa Pangasinan ay meron silang nadiskubre na isang tunnel na gawa ng mga sundalong Hapon. At sa kanilang paghuhukay sa naturang tunnel na ito, umabot sila sa isang bahagi nito kung saan ay nagkaroon ito ng dalawang sangang lagusan. Dahil sa hindi alam ni ka-TH kung alin sa dalawang lagusan ang kanilang papasukin, ay naisipan niya itong kuhanan ng larawan para ipasuri ito. Meron siyang dalawang kuha dito at narito ang kanyang unang larawan. Ating nakikita sa larawang ito ang kanilang binasag na sahig para lamang kanilang mabuksan at pasukin ang Japanese Imperial Army na tunnel sa ilalim nito. Dito naman sa ikalawang larawan ay ang bahagi ng tunnel kung saan ay dito nila naengkwentro ang dalawang nagkahiwalay na lagusan. Dahil sa sitwasyon na ito ay nahihirapan sila ka-TH kung alin sa dalawang lagusan na ito ang kanilang papasukin. Ang Japanese Imperial Army Tunnel. Pagdating sa mga Japanese Imperial Army Tunnel ay sadyang komplikado talaga ang mga ito at sadyang mahirap hanapin kung saan nakatago ang kayamanan ni Yamashita. Pero ang kagandahan dito, ang mga deposito sa mga tunnel na may komplikadong mga lagusan ay karaniwang naglalaman ng mga large volume deposits. Sa kadalasan ay may mga nakaukit na marka sa mga pader ng tunnel kung saan ang mga ito ang siyang nagbibigay ng palatandaan sa mga direksyon na siyang ating susundan. Pero kung wala ay kailangan talaga nating galugarin o pasukin ang lahat ng mga lagusan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Higit na mas makakabuti na inyong pasukin at suriin ang loob ng dalawang lagusan na ito, sapagkat maaaring ang dalawang lagusan na ito ay parehong naglalaman ng mga deposito.
Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.